Ayan guys, good morning. I-update natin to. Bali, ten days na siya guys. Sinabit ko dito. Ibaba ko muna para makita natin. Makita natin yung ano, kung kumusta naman yung ano niya. Bubuksan natin to. Kung meron na siyang amag. Ngayon ko pa lang ito bubuksan guys. Para, ayan. Ayan guys, may mga amag na siya. Simula nung sinabit ko to dito, ayan o, hindi ko pa to binubuksan. Ngayon ibaba ko muna. Ayan guys, binaba na siya. Lagay natin dito sa loob. Tapos titingnan natin yung ano niya. Para laundry basket. Ayan. Ikutan ko lang siya ng ano, plastic para kita natin kung mayroon na siyang mga amag. Pero sa palagay ko mayroon na. Oh. Ayan oh. Marami na rin siyang amag guys. Pasingawan muna natin. Buksan ko muna to. Tapos saka natin ibalik. Saglit lang guys ah. Buksan ko lang muna kasi tagahawak ng ano, camera. Para mabilis tayo. Ayan, tanggal na natin guys. Sisilipin natin para baka meron na siyang mga maliliit. Siya nga pala, may tali nga pala to kasi ayan, tinalian ko para nakasabit siya dun sa taas. Ayan guys, ang daming ano, daming amag. Napapansin niyo yan. Oh. Marami siyang amag guys. Ito. Ayan oh. Oh. Dami niyang amag guys. Hmm.
Lagyan ko siya ng tali para nakasabit. Ayan o. Hmm. Dami niyang hawak guys yo. Ano, gilid sa loob. Oh. Ayan. Ngayon, pantindis natin ito guys. Sampung araw. Ito pala, sariwa yan na ano na yan, yung saging na nilagay ko. Tapos yung binhi natin yung ginawa. Ngayon tatakpan ko ulit guys kasi hindi yan pwedeng pa anuhin ng husto para yung init sa loob. Ayan o. Dami yan o. Update ko kayo guys sa susunod. Pag may makita tayo mga maliliit yung mga pinheads niya. Ayan o. At kung bago ka lang sa aming channel, pwede po kayong mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video gagawin about sa iba't ibang uri ng mga idea. Abangan nyo guys. Ayan guys, bumuka na ho. Ayan, hindi pa natin tingnan yung iba. Marami pa siyang mga pinheads. Ayan. Ang dami. Grabe guys. Successful. Ayan, bumuka na oh. Hindi ko napansin. Meron na pala. Na lumaki. Oh. Ayan pa sa gilid oh. Ito yung sinabit ko guys oh. Oh, malaki na. Kalimutan ko tingnan power. Ayan. Tapos marami pa siyang maliliit guys. Ito yung ginawa nating binhi na ano. Sinabit ko lang siya para ayan, meron na siya. Nakatali lang. Pwede.